Hey. Hello, my dear. Hello, hello, hello. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is RJ, your tarot card reader. At ang gagawin natin ngayon, my dear, is ang iyong second half of November. Okay? Hindi ko na nga makalimutan to, my dear. Pasensya na po. Ayan, wala na naman ako sa alignment. Pero at least, di ba, naalala ko last minute. Okay? So, pasensya na po, my dear. Masyado ako nakapokus sa ibang mga bagay-bagay ng aking buhay. Okay? So, my dear, tingnan natin kung ano meron sa yung second half of November. Ang daming langgam. Alam mo yung langgam, masasakit pa naman itong mga gat, yung mga maliliit na langgam. Okay? And magkukuha tayo ng isang card dito, my dear, later. Dito sa aking customized na card. Okay, mamaya na yan. Sa ibang tarot, sa ibang ginawa ko na reading, inuna ko siya. Pero parang mas natuwa ako, mas nagkaroon ako ng excitement nung hinuli ko na siya. Okay? Kasi bakit? Pag inuna ko siya, my dear Libra, may ano kasi to words eh, para siyang oracle card. So magkakaroon na ako ng parang base. Kaya kung ang tawag ko nga sa kanya is base card kasi magkakaroon na ako ng base. Ngayon nung hinuli ko siya, parang nagkakaroon ng something, parang nagkakaroon ng magic. Basta ang hirap i-explain, my dear Libra. Ang hirap i-explain. So anyway, mamaya mo na malalaman yan. Mamaya na, okay? So let's go na tayo. Ang dami ko na naman chika. Ito na naman ako. Namiss lang kita, my dear. Namiss lang kitang kakwentuhan. Kahit hindi ka naman sumasagot. Okay. <laughs> Chinichika pero hindi sumasagot. Okay, my dear, 8 cards lang to. 8 cards lang, mabilisan lang to. Maliban na lang kung hindi kita dadaldalin. Okay? So, let's go tayo, my dear. Cut na natin into 3, Libra. Tingnan natin. Teka, isa pa. Okay. So, let's go na tayo, my dear Libra. Cleanse my personal space. Remove all negative energy na posibleng humadlang sa reading namin ngayon para sa ating my dear Libra. Spirit guides, paki-cleanse po yung ating personal space. Pakitanggal po lahat ng mga negative na energy na posibleng gumawa ng interruption sa aking isipan, sa aking puso, sa aking kidney, sa aking balon-balunan, sa aking ngalangala. Lahat na. Kasi tuwing nagre-reading ako, lagi akong meron mga psychic attack. Hindi na kayo tumigil. Mga bruha kayo. Okay, we have here the Two of Swords. Okay. So, sa energy ng Two of Swords, my dear, ito ay energy ng pagkagulo. Okay, pagkalito. Okay?
Para ka ditong naguguluhan, parang hindi ka makapamili, my dear, o hindi ka makapag-decide. Pero every time kasi na lumalabas tong card na to, my dear, ibig sabihin lang nito, huwag kang gumawa ng desisyon na nanggagaling sa iyong mga nakikita. Kasi yung mga mata natin, my dear, is very, ano yan sila, very deceiving. Okay, nakakapanglito, basta yung para nakakalito na energy, okay? So, huwag ka daw, my dear, gumawa ng desisyon base sa kung ano yung nakikita mo, kung ano yung nararamdaman mo. Okay, use your intuition. Pero, yung nakukuha ko, my dear, sa card na to is more on hindi ka daw makapag-decide. Naguguluhan ka, my dear Libra. Second half of November to. Bakit naman kasi ganito tong design na to, my dear Libra? Tingnan mo, oh. Yung pinaka, ano niya dyan. <laughs> O yung utak ko lang talaga ang madumi. Pasensya na, my dear, ha? No. Sa mga nakaka-relate sa nakikita ko, oh, comment daw. <laughs> Ay, wag niyo na i-comment. Baka magkaroon pa tayo ng malaking problema dyan. Okay. Let's go na nga tayo. Bakit naman kasi ganyan ang itsura niyan? Okay, so let's go na tayo, my dear. Next card. We have here the energy of the Magician. Okay. Hindi mo nakikita to, my dear, itong Magician na to. Kasi kung ito ang nauna, possible, oo, nakikita mo yung energy ng Magician. Okay. So, ang energy ng Magician is more on everything na kailangan mo is nandiyan dyan sa harapan mo. You have the capacity, you have the power, you have the ability na magawa yung mga bagay na gusto mo mangyari. Kaso nauna yung Two of Swords over here. So there's a tendency, my dear, na nililimitahan mo yung sarili mo. Okay, hindi mo nakikita tong Magician na to. Hindi mo nakikita tong energy na to, my dear, okay? Hindi mo siya napapansin. Posibleng meron ka mga self-doubt, okay? Yung parang pinanghihinaan ka ng loob, pwede din, my dear Libra. Okay? Tingnan nga natin. Ang ganda ng Magician, my dear. Napakaganda ng card na yan. Kung yan ang nauna, okay tayo. Kaso pangalawa siya eh. So tingnan natin, may additional cards pa tayo. Hindi mo nakikita yan. There's a tendency na hindi mo nakikita sa sarili mo that you are the Magician. Kung meron ka mga gustong gawin, my dear Libra, kung meron ka mga gustong i-push, parang pinanghihinaan ka ng loob. Okay. Yun na naku, hindi ka makapag-decide. Tingnan natin, my dear. Next card tayo is the energy of the Justice. My dear, maganda ang second half of November for you. Saan nanggagaling to mga langgam na to? Diba? Spirit guide, paki-remove. Ay, may copy pala ako. Diba? May copy pala ako, my dear. Baka nagkalat ako ng ano. Okay, ng mga something sweet. Kasi may coffee ako dito. Okay? So, ayan. So, anyway, energy of balancing, my dear, nakukuha ko sa energy ng Justice card. You just need to balance, my dear, yung mga bagay-bagay. You need to be very realistic, my dear. Hindi sa kung ano yung nakikita ng mga mata mo, kung hindi kung ano yung nararamdaman. Gawin mo, my dear, kung ano yung tama. Yung sa tingin mong tama, my dear. Kasi kung titingin ka lang sa kung ano yung mga nakikita mo, my dear, baka hindi ka talaga makapag-decide. This is energy of balancing. And you need to believe, my dear Libra, also, na kung ano yung mga bagay na para sa'yo ay para sa'yo.
Okay? Kung sa tingin mo, my dear Libra, para sa'yo talaga yan, para sa'yo talaga yan, 'di ba? Hindi mo na kinakailangan pang mangamba, hindi mo na kinakailangan pang magkaroon ng mga anxiety or mag-overthink, my dear Libra, kasi para sa'yo talaga yan, okay? Ito kasi talaga ang nakadistract dyan eh, yung unang card. Kung tatanggalin lang natin yan, my dear, okay na tayo eh. Pero so far, yan kasi yun nagdala. Ang pinakaunang card kasi sa 8 spread card, or ano daw? 8 spread, tama, 8 spread card. Yung pinakaunang card, napaka-importante niyan, my dear, okay? Next tayo, my dear. Next. Let me see. We have here the Page of Pentacles, okay? So, kung hindi ka talaga sure, my dear, wag mo na muna siguro talagang ituloy, okay? Take your time. Kasi ang energy ng page is more on parang thinking. So, pag-aralan mo siguro, my dear, muna, okay? So, pag-aralan mo muna siya, my dear. Kumbaga, umupo ka, sit on the corner, my dear Libra. Sit on the corner. Magkaroon ka ng quality time. And then, tanungin mo yung sarili mo kung ito bang gusto mong gawin is meron ba itong maganda magiging benefits? Kausapin mo yung sarili mo, okay? Make sure mo lang na <laughs> walang tao sa paligid, my dear, kasi baka iba yung isipin nila, di ba? Pwede mo kausapin yung sarili mo ha, sa utak mo lang. Ako madalas kong ginagawa yan, kinakausap ko yung sarili ko sa utak lang. Hindi ako nagsasalita. Maliban na lang, my dear, kung sure na sure talaga akong walang tao, no? Talagang kinakausap ko talaga yung sarili ko out loud, okay? And nakakatulong siya because nare-realize ko yung mga mali ko, yung mga bagay na kinakailangan kong gawin, yung mga ganon, ang dami ko nare-realize. So, ang nakukuha ko dito, my dear, meron ka talagang gustong gawin dito, my dear, pero nagdadalawang isip ka talaga, my dear. Sa energy ng page, there's a possibility, my dear, na pag-aralan mo muna kung ano tong gagawin mo, my dear. Okay, pag-aralan mo. Sa energy na to, posibleng problema din, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Baka nagkakaroon ka ng lack of money. Okay? Hindi ko nagugustuhan yung energy niya pagdating sa usapin ng mental, like yung kaisipan, no? Hindi yung mental na bad, yung kaisipan mo, my dear, kasi parang puro negative yung pumapasok, okay? So, be careful ka dyan. Okay, additional cards tayo, my dear. Additional cards, Libra. Tingnan natin. What is going on second half of November? We have here the Two of Pentacles. Balance, balance. Sa energy ng Two of Pentacles, kaya mo mai-balance to, my dear, okay? Malamang baka nagsasawa ka lang sa paulit-ulit na nangyayari sa buhay mo, my dear, okay? So, I think ayusin mo muna kung ano yung nangyayari ngayon sa buhay mo. Related sa usapin ng financial pa rin to, my dear. This is energy of balancing. Pero maganda yung energy nito, my dear, kasi this is a confirmation na kung ano man yung problema mo, kaya mo yan siya masolusyonan. May wave sa background. Kung babalik tayo dun sa pinakaunang tarot o dun sa original na tarot, mapapansin mo sa Two of Pentacles na maalon yung background niya. So there's a tendency, my dear, na baka meron mga emotional na nangyayari in the background. Please, huwag ka magpa-apekto. Don't be attached sa mga problema ng mga kapitbahay mo or kung kanino man yan, kung sino man yan. Don't be attached. Try to focus, my dear, sa iyong personal na problem, my dear, second half of November. This is a clarification or a confirmation, my dear, na kung ano man yung problema na pinagdadaanan mo, masusolusyonan mo siya, okay? It is just more on parang paulit-ulit lang siguro siya na nangyayari. I think baka napapagod ka na or nagsasawa ka na dun sa paulit-ulit na rotation. Naghahanap ka ng change, naghahanap ka ng transformation. Okay, nagigets ko ng energy, my dear. Gusto mo ng pagbabago, gusto mo ng change, gusto mo ng transformation. Hindi imposible, my dear, na magawa mo yung change na yon at saka yung transformation na yon. Ang nangyayari kasi dito is, hindi ka confident na gawin yung change na yun or transformation na yun. May papasok sa isip mo, gusto mo ng change, gusto mo ng transformation, tapos ikaw mismo hindi ka naniniwala doon sa gusto mong gawin na change na yun, my dear, okay? Pero confirm to, my dear, na maaayos mo to, kayang-kaya mo ayusin to, okay? Let me see. And huwag ka masyadong magpa-affected sa mga bagay na, or magpa-apekto, my dear, sa mga bagay na nangyayari sa iyong kapaligiran. Okay, we have here the energy of the Chariot. Balance your emotion. My dear, tuloy mo to. Kung ano man yung binabalak mo, tuloy mo siya. Kasi may go signal ka over here. Parang ano siya, siguro baka nakakatakot lang sa umpisa, or parang walang kasiguraduhan sa umpisa, or baka kinakailangan mo lang magkaroon ng, alam mo yung parang change of environment or change of, pero ituloy mo siya. Yun ang nakukuha ko over here. Ituloy mo siya. Next card natin over here is the energy of the Six of Wands, energy of success. My dear, kayang-kaya mo baguhin yung buhay mo. Magulo lang talaga yung utak mo ngayong second half of November. Kayang-kaya, my dear. Okay? Kayang-kaya mong baguhin to. Magulo lang siguro, my dear, yung isipan mo, my dear. Sabi ko nga, hindi ko nagugustuhan yung registered sa usapin ng isip or ng mental. Parang hindi ko siya nagugustuhan kasi puro negative yung pumapasok over here. Pero this is a go signal, my dear, na kaya mo mabago or kaya mo matransform yung situation mo, okay? Or mababalance mo siya. Once again, pabalik-balik na pumapasok na energy, huwag kang magpa-apekto sa problema ng ibang tao. Try to control that energy, my dear, okay? So, tingnan natin last card tayo, tapos kuha na tayo ng bonus card, my dear. Kuha na tayo ng bonus card. Last card mo, my dear. Last card, last card. Libra, we have here the energy of the Eight of Wands, my dear. Change na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay, kaya kasi siguro, my dear, nakakaramdam ng pagod sa paulit-ulit na nangyayari, my dear, sa usapin ng buhay mo is because yung energy, my dear, is hinahatak ng pagbabago sa usapin ng pinansyal. Okay, changes na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, napapagod ka na sa kung ano yung nangyayari sa buhay mo or kung paano nagkakaroon. Although yes, meron pera na pumapasok na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, pero parang this is more on expansion. Kaso ang problema, my dear, hindi ka makapag-expand because of ikaw mismo, my dear Libra, is kinukontrol mo or parang nagkakaroon ka ng negative mindset Bottom deck of the card is the energy of the Five of Swords. Okay, this is energy of abandonment. Baka nag-expect ka ng tulong galing sa ibang tao, my dear. Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, my dear, kung meron mga tao na willing na tumulong sa atin sa mga bagay na problema natin or mga pinagdadaanan natin, maraming salamat po. Pero kung wala naman na gustong tumulong, tayo mismo, my dear, tulungan natin yung sarili natin. Okay, this is energy of abandonment. Masyadong highlighted, my dear, yung mga promises ng mga tao sa'yo na posibleng iniisip mo na hindi na ito matutupad o hindi na ito mangyayari. Yung mga tao, my dear, na parang tinalikuran ka, yung mga ganun, masyadong highlighted, mga negative na energy, my dear. Pero kung titingnan lang natin yung overall na energy, my dear, ng second half of November, very nice siya, my dear, kasi kailangan mo lang talagang ma-recognize or i-accept that you are the magician, na lahat ng kinakailangan mo para mabago tong buhay mo, ito nangyayari sa buhay mo, is nandiyan dyan, nasa harapan mo, lahat ng access, kayang-kaya mo, you have all the access sa mga bagay na yan, kung ano man yan. You have here the energy of the success, as long as i-balance mo lang talaga, my dear, yung mga bagay-bagay. Energy, my dear, ng second half of November is more on parang pagbabago sa energy talaga ng iyong kaperahan, okay? Kuha tayo ng bonus card, bandang gitna tayo. Okay, hindi ko kayang may shuffle kasi lahat yan, dear. Okay, bandang gitna tayo kasi sobrang dami niya. Pwede tayo magdagdag, okay, ng mga paunti-unti, ayan. Pero, and dagdag din tayo sa kabila, ayan. Okay. Hindi ko kasi kayang may shuffle na yan, my dear, kasi masyado na siya marami. Okay. We have here, protect your energy, protect your space. Okay, yun ang sinasabi ko dito sa iyo, my dear, kanina, na, di ba nakita mo yung, kung inuna ko kasi, my dear, to, meron na akong idea kung ano yung nangyayari sa'yo. Dahil hinuli ko siya, my dear, parang kino-confirm lang niya, my dear, yung reading natin. So, we have your protect your energy and protect your space. My dear Libra, ito, my dear, yung protektahan mo yung energy mo. Sabi ko nga kanina sa'yo, yung mga iniisip mo, yung mga pumapasok sa'yo is napaka-negative. So, try to protect that, my dear. Don't let other people or don't let other energy na maimpluwensyahan ka, my dear. And try to protect, my dear, your personal space. Di ba sinasabi ko sa'yo nga kanina, pwede kang pumunta sa isang lugar na tahimik, di ba? And that is more on energy of protecting, di ba? Protect your personal space or something like that, okay? And dun ka magmuni-muni, pag-aralan mo yung mga decision making mo, something like that. I-analyze mo kung ano yung nangyayari sa buhay mo. Tingnan mo kung saan ka nagkakamali, tingnan mo kung ano yung mga bagay na kinakailangan mo ayusin, ganun, my dear, and build this self-confidence. Basta yung last card natin over here is protect your energy and protect your personal space, okay? So, my dear Libra, ito ang reading mo para sa yung second half of November. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.